Hey everyone! Welcome back to GameSource. Guys, pahinga muna tayo sa mga Android games or emulation gamings. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ba i-open yung ating developers option sa ating mga smartphone. So, kaya ako tinuturo to kasi meron tong kinalaman pa rin sa gaming. Uh, kahit pa paano mapapa-smooth o mababawasan natin yung paglalag pag ino-open natin tong developers option. So, take note guys na yung gamit kong phone is Redmi Note ten. So, sa mga Redmi tsaka Xiaomi users po ako. So, almost the same lang. Pero kung iba naman yung phone nyo is, ah, nagkakaiba lang naman yan ng uh, terms. Pero halos pare-parehas lang din yung procedure. So, let's start. Uh, punta tayo dito sa About Phone. So, sa mga Redmi user dyan. So, ayan. Tapos, dito sa All Specs, click lang natin to. Tapos, minsan, nandito siya sa Android version. So, tap niya lang to. So, pag wala, uh, Android security. So, dito wala. Pero, nasabi naman dito, you're three step away to uh, reporting a bug. So, hindi yan. So, click natin itong M I U I version. Dito tayo mag-tap. So, yun, nasabi dito, you are four steps away from being a developer. So, yun na yun. So, click lang natin to. Tapos, yun yung sabi niya, you are now a developer. So, saan ba yan makikita? So, labas tayo. Sa mga Redmi user dyan, mga Poco, Xiaomi. So, the same lang din yung uh, proseso kahit ibang mga phone kayo. Tapos, punta tayo dito sa uh, additional settings. Yan. So, swipe natin. So, meron na siya nakalagay dito, developers option. So, ganun lang kadali, na-open na natin yung developers option. So, check natin kung ano-ano ba yung meron dito sa developers option. So, ayan. Ito, mga bug report handler. So, pass muna tayo dito. So, makikita nyo dito may debugging. Uh, kung gusto nyo mag tawag dyan, install through P C, yan, ina-, ino-on yan. Kung nagkaroon kayo ng problema, uh, dead boot, parang ganon, boot loop. So, ayan, kinokonect yan dyan. So, ang gusto kong pakita kasi nyo itong, uh, isa sa mga function na magagamit natin sa pag-gaming is ito muna. So, pinaka nagugustuhan ko rito is Itong sa apps. So under ng apps, so dito kasi, uh, meron option dito na don't keep activities. So pag ina natin to, so once na lumabas tayo dun sa apps na ginagamit natin, automatic siyang magko-close. So yan, napaka-effective niyan. Tapos sasamahan nyo pa to ng background processing limit. So halimbawa nag-M L ka, tapos gusto mo na M L lang para wala ganong, uh, kumakain ng RAM natin. So click lang natin tong no background processes or at least, uh, most one process lang, kasi once na nag-minimize ka, automatic pag no background, uh, mawawala rin nilalaro mo. So at least one kahit papano, kung talaga naman na, uh, kailangan na kailangan is tsaka nyo lang gamitin itong no, no background processes. So ito isa sa mga makakatulong sa paglalaro para mag-smooth yung ating laro, lalo na sa mga may limit lang yung mga RAMs, mabababa, mga, uh, four gig, uh, ganyan, o mga three gig, mga lumang version na ng phone. So yan, isa ito sa mga magaganda dito sa developers option. So ano pa ba yung mga magagamit natin na magaganda? So balik ko lang ito sa dati. So papakita ko sa inyo yung mga magaganda na at least na-try ko na. So dito sa pagdating sa graphics, so pwede nyo siyang ipo-first times for M S A A, pero actually mas ano to eh, mas gaganda yung graphics nyo. So mas lalong magbabagal kayo o kakain ng RAM. So pero kung gusto nyo eksperimentuhan, mas okay din. Try nyo lang, maganda rin naman to. Tapos itong disable hardware overlays. So ayan, isa sa mga magaganda to. So gagamitin naman nito yung G P U ng screen nyo instead ng, uh, C P U. Kung hindi ako nagkakamali, kung correct me or correct nyo ako kung wrong ako, pero yun yung pagkakaintindi ko. Tapos dito, uh, makokontrol nyo yung animation ng phone nyo. So dito, yan, times one, pwede nyo siyang pababain. Kung gusto nyo smooth na smooth, walang animation talaga. So off nyo lang. Pero ako, okay na ako sa times one. Minsan nga tina times one point five ko. Para sa Apple. Yan. Times one point five. So, ano pa ba yung magaganda rito? Sa tingin ko ay magiging useful sa inyo. So, itong show tops. Yan. Magaganda rin to. Parang magiging Apple design siya. May mga bago na smartphone na meron yan. Tapos isa tayo sa, sa mga magaganda na itong H D audio. So wala kasi akong earphone dito. So pag naka-earphone kayo nakasaksak, uh, pwede nyo iset sa H D yung audio nyo. So ayan, no?
So, napakaganda nito. So, isa ito sa mga magagandang nagagawa ng developers option. Pero kung hindi nyo pa alam, uh, recommended ko lang na huwag nyo lang munang galawin. At least, lalo na kung hindi nyo pa alam yung ginagawa nyo. Tapos, ano pa ba? So, dito rin makikita nyo yung refresh rate ng phone nyo. So, ayan. sixty sa akin is sixty. Nakalock lang to sa sixty. So, ayan. Tapos, meron pa ditong maganda. Uh, nasaan na ba yan? So, off na lang muna natin to. Ah, meron dito yung nakikita, na monitor yung F P S. Ah, ano pa ba? Punta tayo sa monitoring. Yung temperature. So, ayan. So, hanapin ko lang guys. Oh, wait lang. Monitor. Nasaan na ba yan? Ah, hindi rito. Nasaan na ba yun? Hindi ko siya makita guys. Wait lang. So, so nawala. Hindi ko siya makita. So, isa pa. Baka nalagpasan lang natin. Um, ito ba? Wala. Hindi naman siya. So, nandito yan. Wait lang ha. Pakita ko sa inyo. Nasaan na ba yan? So, tanggalin ko muna itong show tops. So, yun nga lang. Hindi ko na siya makita. Ay, ito. Ah, uh, power monitor. Nasa monitoring section. So, dito. Pag inon nyo to, ayan o. Oh, makikita nyo yung uh, resolution ng phone nyo sa upper left screen natin. sixty hertz yung temperature. Tsaka yung, uh, alam ko ito yung ano eh, RAM na available. Hindi ako kakamali. So, gumagana rito pag naglalaro kayo. So, makikita nyo rito kung ilan yung F P S nung at inyong phone. So, ayan. Napakaganda na ito. So, built-in yan. Uh, naka-install lang yan sa ating developers option. So, one time gagamitin ko to pag nag-game test tayo. So, ngayon, stop muna natin. Tsaka, last one, uh, gusto kong share sa inyo.
Ah, nawala na. Ah, nawala. Itong, ah, nandito sa, ah, graphics driver reference. Ah, ayan. So, mapapalitan nyo yung mga graphics driver. Pero usually, default lang tsaka system graphics driver. So, pwede nyo siyang i-test kung ano yung maganda sa inyo. Kung sa tingin nyo yung, ah, system graphics mas okay. So, testing nyo, pati yung sa default. So, ano yung mas maganda, yung mas stable sa sixty F P S na laro. So, gamitin nyo yung power monitoring. So, yan yun guys. So, that's it guys. So, hopefully, uh, mas marami pa tayong, uh, tip and tricks tutorial na may kinalaman sa gaming. So, hopefully guys, nagustuhan nyo itong video. Kung nagustuhan nyo, hit nyo naman yung like button. So, para malaman ko kung mahilig kayo sa mga tip and tricks video. So, para dagdagan pa natin siya. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye bye guys!